Last upload ko na po ito tungkol kay Baby Nico. Sana po matulungan niyo po ako sa problema ko ito. Sana ipakita ni Dionisia sa akin si Baby Nico. Sana isang oras lang po ang hiling ko sa inyo. Sana ma-share to pin niyo po yung video na to para marami mapanood, para para maawa si Dionisia sa akin at ipakita si Baby Nico sa akin. Kasi miss na miss ko talaga si Baby Nico. Kaya makasama ko man lang isang araw si Baby Nico. Sana sana ma-share niyo po ito. Isang oras lang po ang hihilingin ko sa inyo. Pa-share to pin niyo po yung video na to. Sana po matulungan niyo po ako sa problema ko na to. Makita ko man, makasama ko man lang si Baby Nico. Sana, pa, pa, isang oras lang po talaga hihingin ko sa inyo, isang oras lang. Pa-share to pin niyo po itong video na to para marami mapanood, para maawa si Dionisia sa akin na ipa, ipa, makasama ko man lang si Baby Nico saglit lang. Isang oras lang po talaga hihingin ko sa inyo. Para lalipas ng isang oras, ano, pwede na po i-delete yung para share, yung i-share to pin niyo po. Pwede na po i-delete para lipas ng isang oras. Para para makasama ko man lang si Baby Nico kasi ma, ma, ano, two thousand twenty-three ko pa siya huling nakita. Tapos mag isang taon na rin siya nabinyagan na hindi man lang pinaalam sa akin ni Dionisia. Ano na ngayon, November, ay November, September, September twenty, twenty, twenty na yun. Ay, twenty-one bukas sa Lunes twenty-two. December, ay, September twenty na yun. Kaya mag isang taon na na nabinyagan si Baby Nico noong October two thousand twenty-four nabinyagan siya. Kaya sana maawa naman si Dionisia sa akin na makasama ko lang si Baby Nico kahit saglit lang. Sana, sana yung mga kapatid ko, sana pa-share to niyo itong video na to. Yung mga kapatid ko doon sa Pampanga, sa, sana pa-share to niyo to itong video na to. Maawa naman kayo sa akin. Gusto, gusto ko na makita si Baby Nico. Miss na miss ko na siya. Ilang two thousand twenty-three ko pa siya huling nakita. Kaya sana maawa naman kayo sa akin. Miss na miss ko na talaga si Baby Nico.
Ayaw man ipakita ni Junisa sa akin si Baby Neo, kaya gusto gusto ko na siya makita. Maawa naman kayo sa akin. Pakishare niyo po itong video na ito. Isang oras lang ang hihiling ko sa inyo. Isang oras lang talaga, isang oras lang para maraming mapanood. Wala, maawa naman si, si Junice sa akin para marami tayo mapanood. Mapanood nitong video na to. Isang oras lang talaga hihingin ko sa inyo. Pakishare niyo po itong video na to. Maraming salamat po. Sana po matulungan niyo po ako sa problema ko. Makita ko maraming video. Maraming maraming salamat po.